Yan mga kamatik, magandang araw mga kamatik. Sa ngayon, mag-high tide na mga kamatik, kaya lumalaki na yung alon niya, papunta na rito mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, maghahanap tayo ng ibang shell at maganda kulay mga kamatik na shell. Kahit maliit mga kamatik, para maipakita ko sa inyo na maganda dito mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa ito, bago naman to mga kamatik. Kaya lang mga kamatik, medyo ayaw gumalaw. Ayaw niya gumalaw, kakaiba to, mapu matulis ang kanyang dulo. Kakabilog mga kamatik. Lapag na lang natin siya dito. Yung mga kamatik, meron akong nakita dito, maganda. Maliit pa lang, maganda na siya mga kamatik. Kulay niya, pagka pink na mayroong pagka... Yan mga kamatik. Yan mga kamatik, ito parang may tusok-tusok. Napakagandang kulay niya. Napakaliit lang niya mga kamatik, pero ang ganda ng kulay niya, may pagka-pink. Saka tusok-tusok yung kanyang bahay. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo na itong maliit, napakagandang kulay niya. Saka yung isa ay gumalaw mga kamatik. Itong isa.
Kaya ito na lang binidyo natin mga kamatik. Kulay pala mga kamatik, maganda rin kulay niya. Kaya lang yung kanyang katawan medyo pagka-gray. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat. Pinakita ko lang sa inyo mga kamatik yung ibang kulay ng shell niya mga kamatik. Medyo maliit lang. Salamat again mga kamatik sa panonood.